Meron pong tanong, bakit daw hindi simbolo ang pagkain natin sa katawan ni Kristo? Kasi daw ang ginawa ni Kristo, hindi daw ang katawan ni Kristo ang binigay ni Kristo. Bakit daw hindi symbolical ang ginawa natin sa pagkain sa katawan ni Kristo? Madalas po na sinasabi ng iba na hindi literal na katawan ni Kristo ang ostya na ibinibigay po sa bawat misa nating mga Katoliko. Dahil sa tuwing tinatanggap daw po ito, ay isa pa ring ordinaryong tinapay ang makikita mo at malalasahan mo. Sa simbahan po meron tayong tinatawag na transubstantiation. Trans o pagbabago at substance o sangkap. Meaning, ang transubstantiation ay ang proseso po na kung saan ang tinapay at alak sa Eukaristiya ay nabago sa tunay na katawan, dugo ni Hesukristo. Na sa ating paniniwala sa pamamagitan po ng transubstantiation, ang nabuhay na Jesus ay tunay na naroroon sa Eukaristiya. Marahil nga po na anyong tinapay pa rin ang ating nakikita, pero ang elemento po nito ay nabago sa tunay na katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo, na siya nga ang ating tinatanggap tuwing nakikibahagi po tayo sa banal na misa nating mga Katoliko. At isa pa pong patunay kung bakit tunay talaga na katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo, dahil ito po'y biblical. Si Kristo na rin po ang nagsabi nito. This is my body, this is my blood. Matthew chapter 26, 26 to 30. Hindi dito sinabi ni Kristo na this is the symbol of my body or this is the symbol of my blood. Sinabi niya talaga ayon sa Ebanghelyo na ito'y totoong kanyang katawan at dugo. Na tumutugon naman sa kanyang sinabi sa John chapter 6 verse 53 to 55, sinasabi ni Jesus, pakatandaan ninyo, malibang kainin niyo ang laman ng anak ng tao at inumin ang kanyang dugo, hindi kayo magkakaroon ng buhay. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan at muli ko siyang bubuhayin sa huling araw. Sapagkat ang aking laman ay tunay na pagkain at ang aking dugo ay tunay na inumin. You see? Hindi po simbolo ang makakapagbigay sa atin ng buhay, kundi ang kanyang tunay na katawan at tunay na dugo na makukuha natin sa Eukaristiya, sa misa, sa ating simbahan. Isa po yan sa hiwaga ng Eucharist para sa ating mga Katoliko, na kailanman ay hindi kayang tutulan ng siyensya o ng kahit sino. Tanging ang Diyos lamang sa kanyang kakayahan, kaya nagiging posible ito. Huwag nating kalimutan na ang Diyos mismo ang nagsabi. John chapter 6 verse 55 to 56, "For my flesh is true food and my blood is true drink. Whoever feeds on my flesh and drinks my blood abides in me and I in him." Hindi niya sinasabi na ito'y simbolo lamang ng kanyang katawan at dugo. Sa halip, kanyang sinasabi ng ating tinatanggap ay talagang tunay at buo, na kung saan nagmula sa kanyang katawan bilang tanda ng kanyang sakripisyo sa lahat ng tao. Diba?
Ano pong patunay natin dito na ang natatanggap po natin ay talagang tunay na katawan at dugo ni Kristo? Marami na po ang naitala na milagro na ang tinapay ay nabago sa kanyang laman at dugo. Tulad na lang po ng Miracle of Lanciano noong 8th century na merong pari ang nagduda ng tunay na presensya ni Kristo sa Eukaristiya. Na habang nagsasagawa po ng Word of Consecration sa kasukdulan ng misa, ang tinapay po at alak ay nabago sa tunay na laman at dugo ni Kristo. At sa pagsusuri po ng scientist, ang tinapay na naging laman ay katulad ng isang cardiac tissue o laman mula sa puso at ang dugo ay isang sariwang dugo. You see? Sunod po dito, ang milagro sa The Corporal of Bolsena sa 13th century. Ang milagro po sa Orvieto, Italy na nagsimulang dumugo po ang ostya papunta sa corporal o isang telang liturhiko sa altar. Ito po ay isa rin sa mga milagro na nangyari doon. Pangatlo po dito, The Host of Siena, Italy in 18th century, na kung saan po ang ostya na hindi nasisira ay nanatiling sariwa hanggang sa ngayon kahit na 285 years na ang tagal nito, na pwede pa rin pong masilayan sa Basilica of St. Francis in Siena, Italy. Sunod po dito, The Miracle of Chirattakonam in India, 21st century, na kung saan ang nagmarkang pulang mantsa sa ostya na nagkorteng mukha ng isang tao na makikita sa St. Mary's Parish in Chirattakonam in India. And last, ang Eucharistic Miracle sa Santarim in 13th century, na kung saan ang ostya po ay itinabi ng isang babae na gagawin sanang pambayad sa albularyo, ngunit hindi natuloy dahil ito po ay nagdugo at lumiwanag sa kanyang baul at naging dahilan po upang hindi matuloy ang kanyang balak at nag-confess siya sa pari sa kanyang kasalanan. Ito po ay ilan lamang sa mga kaganapan na nagpapatunay po na si Kristo sa kanyang sinasabi na ang ating tinatanggap sa Eukaristiya ay tunay na kanyang katawan at dugo, na hindi kayang tutulan ng mga sumasalungat dito dahil ito po'y ginawa ng pagsusuri ng mga eksperto at magpahanggang sa ngayon ay masisilayan mo ito. You see, sa ibang pananampalataya, ito'y simbolo lamang dahil they are not in authority na mag-consecrate po ng ostya. Now, bakit tanging kaparian lamang ang makakasagawa po nito? Based on the Catechism of the Catholic Church 1411, only validly ordained priests can preside at the Eucharist and consecrate the bread and wine so that they become the body and blood of the Lord. Tanging mga kaparian lamang po ang makakapagtalaga ng tinapay at alak upang maging tunay na laman at dugo ni Kristo. At ayon po kay San Pablo, kaya't sapagkat mayroon tayong dakilang mataas na saserdote na pumasok sa langit, si Jesus na anak ng Diyos, hawakan natin ang ating pananampalataya.
Si Kristo po ay kinikilala na pinakamataas na pari ng simbahan. At sa kanyang pagsasagawa po ng huling hapunan, ay kanyang ipinagkatiwala ang obligasyon ng pagbabahagi sa mga apostoles. Sinasabi nga dito, Luke chapter 22 verse 19, ito ang aking katawan na ibinigay para sa inyo, gawin mo ito sa pag-aalala sa akin. At ito po ay ipinagpatuloy ng ating mga kaparian. Dahil mismo ang mga apostol ay nag-ordina sa ating mga obispo, sa ating mga kaparian. Ito po ay mababasa natin sa 1 Peter chapter 2 verse 5. Sinasabi dito ni San Pedro, you also like living stones are being built into a spiritual house to be a holy priesthood, na siyang isinasabuhay na ngayon ng simbahan sa kanyang mga gawain at katuruan. Kaya malinaw po at dapat din tayo maniwala na ang tinatanggap natin ng Eukaristiya ay talagang tunay na katawan at dugo ng ating Panginoong Hesukristo. So ayan po mga curious, sana po ay nakatulong po ang video na ito. At kung nagustuhan niyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin upang masagot din po ang kanilang mga katanungan sa ating pananampalatayang Katoliko. And please don't forget to follow and subscribe ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang matulungan din po natin itong lumago. This is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Hello mga kapatid. Follow and subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
Hello, Father Lester Villa, Parish Priest ng Concepcion Iloilo, promoting Mr. Curious. See you.
Hello mga kapatid, inanyayahan namin kayo, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, ang Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid sa iba yung pananampalataya, and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church, but proselytizing the good numbers of the Catholic. At sa pamamagitan sa pagsunod ninyo nitong Mr. Curious Catholic Facebook page and YouTube channel, dami ninyong matutunan. Isabuhay natin ang ating matutunan. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.